Sinasabi mo kanina, ma'am, ito. May bakante dyan, tapos dito yung kotse na isa. O ganun din, dito tapat mo yung balikat mo dito. Ano? So wala kang katabi dito, pero dun may katabi ka. Ito dito kasi paparada tayo. Ano? Tapat mo rin balikat dyan. Stop. Yan. Then sagad mo nibela mo dito. Kumuha ka lang ng at least 45 degree angle. Mag-islant tayo. No? So pag nakita mo sa 45 degree angle yan, tama yung guhit na yan. Makikita mo. Ayan. O, stop. Yan ang focus mo. Tignan mo ngayon, malayo pa ba siya o malapit na yung gulong mo doon? Medyo malayo pa. O, bante ka pa na konti. Yan, o, pwede na yan. O. Yan, may estimate na yan. Then, ang gulong niyan, kailangan nandun makapasok doon sa guhit na yan. Ha? Okay. O, bantayan mo yung gulong mo. Kailangan nandyan. Ha? Sige, impact mo yung gulong mo dyan. Then, syempre, may sakyan dito. Titingin ka rin dito. Sisilip ka rin. Silip ka rin sa kanan. O, pasok naman dito sa kanan. O. Tapos yung gulong dyan, o, pasok na rin. Pasok na rin dyan, o. Yan, o. O, ang ganda ng pasok niya dyan. Dito, ganun din, o. O, hintayin mo lang ito pumantay yung katawan ng sakyan mo. Sige. Konti pa, stop. Konti pa, konti-konti lang. Iyan, okay na yan. Kaya, okay na yan, o. Okay na. Kaya atras ka na. Yun, si ma'am naman magpapark mag-isa. O, titignan ko lang. Siyempre, gaguide ko pag nagkamali. So, titignan ko lang kung kaya niya na mag-park mag-isa dito. Dito rin tayo. Iikot lang yun si ma'am. Ito labas na. Dito ko abang pala si ma'am. Kasi dito yung planong park ni ma'am. Ito. Nasaan na yun? Baka mamaya nag-exit na. <laughs> Naiwan na pala ako dito. No? Patay. Mukhang nawala na nga si ma'am. Ay, ito na si ma'am. Ayan na. So, dyan na lang ulit. Step 1. So, kunin na ma'am yung tatapat niyang balikat. Okay. Step number 2. Pupunta yan doon. Ito yung palatandaan mo lang, ma'am, ano?
So, kagandahan dito, Wigo yung sasakyan niya. Toyota Wigo. So, madaling i-park yung mga ganitong sasakyan. Maikli lang. So, hindi siya. Pero yung guide ni ma'am ito, itong binabantayan yan. Kasi ang gulong mo dapat, kailangan nakapasok yan dito, hindi pwedeng lalabas. Yan. O yan, medyo nalabas siya, kaya nag-adjust si ma'am. Ayan. Ipapatong niya lang gulong dyan. Yan, pag nakapatong ng gulong dyan, sasagad yung manibela niyan dito ni ma'am. Yan, ganyan. Hintayin na lang niya pumantay yung katawan ng sasakyan dito sa parking, yung sa guhit. Yan. Yan. Ayan, saka atras na siya. Ayun, ayun. Ganun lang yung guide namin. Yan. Yan, hanggang makapunta siya doon sa stopper. Yan. Yes. Hindi na siya nag-stopper kasi maikli ito. So, binasihan niya lang side mirror to side mirror. Okay naman. Okay. Good. Isa pa?
Ikaw, sir.
<laughs> Ay, isa pa, isa pa. Ikot ka uli. Kala ko di ka na babalik eh. <laughs>